Hindi mo kailangan iwan yung sarili mong bahay para magmahal. Ang relasyon, parang gumagawa ka ng sarili mong bahay. Lahat tayo may sariling bahay na yung parts maganda, yung ibang parts pangit. Merong perfect na semento, may crack na semento, may kahoy na matibay, at may kahoy na uga-uga. Pero pag nagmahal tayo, gusto nating iwan ng partner natin yung bahay nila para tumira sa atin. Pero hindi yun ang tunay na pagmamahal. Ang totoo, kailangan nating kunin yung magandang bahagi ng bahay natin. At yung partner natin, dadalhin din yung magandang bahagi ng bahay nila. Tapos sabay nating bubuuin yung isang tahanan na para sa atin. Hindi perpekto, pero totoo. Hindi buo, pero matatag. Kasi pag tinanggap natin yung kabuuan ng isa't isa, kahit yung may lamat, doon nagsisimula ang tunay na bahay na pagmamahalan.